Ya, yeah. Ang ganda guys. Shallow. Alright guys, so this is our last day here in Marco Polo. Diri kita masih ginga diri kita maka swimming pool din kay Opo ditot aton budget. Opo dito ni aton bayad di diha Marco Polo. Yes, kuya. Oh. Dua kangalan or akora? na tunroon mo kayo sa tayo ba ako? ay naku ah karasa alo kaupay makakaturog ka. budang makakaturog okay. ka dito rin dahil yun na pala nga yung mobile ko dito dito rin ako biyak so guys anyway Ah, uh, ma-check out kita niyan mga alas 11. Ah, mag-aandam kami alas 11 kay check out ito alas 12. We will change hotel. Makadto kita. Ha? Nakabook na kasi. Dapat kundi rin lang 'to 3 days na lakan. Mayakan ka na diri ka man eh. At first. Ni diri ka man hikay. Itse buret si. experience Yeah. After the guys, nagpo, nag-book nag kami ha park lane na may iskaryo. Na may iskaryo. One day nga to. Then after that, mauli na kita. After the two iskaryo. So the agenda for today. <coughs> It's the birthday of mom. It's birthday of Bodandeng. <laughs> Nagatag na akong gift kaya guys. Uh, BTS. BTS na mga collections. No

あっ。

Tunado ka na ako kan. It is still kas, it is para diri. Kaya may da kasi hangin na. Para diri kalo mo tau da yon. Hindi na yung pagbili si Tami. Ha, pag Aaw, bagay ni. Kas may bunrat. Nakakasukat kita yung solo. Oo, sa. Para gumawa sa tangan, para dapat sugat so, daw ulan sa... niya kindi di. Diri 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 Para para ko may tara tin. Para kilaro ko tsel. Ah, di ba? Ready. 1 2 3 go. Parang may dala sa kaulang taklang. Tagar.

Kaya mo pa ito nin mas maiha. Meron ito. Mas tinted. Kaya mo pa ito mas maiha. Doon nga ni daddy. Mas di ka lang o boss. Kaya magkiwa ka nga ni. Nakakapoy ka. Ito yung breathing. Nakapang talagod. Pag 7 effort. 1, 2, 3. Wow. That was cool. Wow. Okay, God, not, so diba? Parang na, so diba Na extend. Baka pero kung practice nyo yan. Wala First time ko. Ano? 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 City Park kasi ah. <laughs> ko, <laughs> usa pa, usa pa. Nak ako. Naluto ako liwat daw. Yung namat makuha niya. Isa pa, isa pa. Nakuha na ko. Sige. Hala, yung ura si uh, Dada. Dada ko, Ana. Kung pera ka seconds. 5, 10. Pag 5, 15. 3, 2, 1, Go. <laughs> wow. 5.15 na to. Oh. 20 seconds. Wow. Daddy, thank you. 15, 25, 35 ka bum bumul. Eh. 20 seconds. Oh, di diba? o oh, pwede ka na ito kumad. Kaya maharap ka naman at basic. Oh. Lamay-lamay na nga oh. dito. Dere, Dere pa. Oh, Dere

Hai, seconds. Ooh, 10 seconds. So, yeah. struggle ako. So, uh lagi hai, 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 Oh, dari hai, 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 50, 50, 50, 50, 15, 15 seconds. Ah. Nice yeah. dog. Para kang picnic. Oo. Uh, -uh. Oh, oh, Kaya na, that is our first uh, basic 101 learning yes. skills of the breathing exercise. So, oh, kaya na niya. Yeah. Uh -huh. ah. Kaya mo ngayon na ah. ani ka lang ngayon nakaka kuha na si para ka mabaro mag-swimming. Sabit ti ilma ano? Kung na. Parang nagsasay pa na piti eh. Kasi nga na ilaro mo. Parang, parang yung lanay. Maginabanyak pa ba na? Nasa In, out. In, out. Pati tingkamot. In, out. In, out. In, out. Kasi tingkamot. Pag in mo, pag out. Sa Basta pag out yung tingkamot. Pag out. Sa